Sabi niya, gusto niya talaga mag-aral kasi gusto niya daw ma-experience yung feeling na maging isang estudyante. Ako po yung enrollment in charge at that time. And it just so happened that si tatay gusto niya mag-aral pag-enroll sa paaralan namin. Sabi niya, gusto niya talaga mag-aral kasi gusto niya daw ma-experience yung feeling na maging isang estudyante. Siya po ay always naglalakad every morning to school. So medyo distance po yung school namin at sa bahay nila. But when it comes to attendance, he is very early naman po. Yeah, and he is very responsible. So it can really show how interested he is in participating classes and talaga nagpupursigido siya.
Pangarap ko magtapos, magserbisyo sa mga tao, leader, magpastor, magpari.
We all know that seventy years old is medyo mahina na if it comes to sa pagsusulat, when it comes to um, understanding the topic. So actually, based on our observation, nakikinig naman po siya sa klase. Like for example, pagsulat ng pangalan, sa simpleng pangalan man lang, it really takes a minute to, to finish. So when it comes naman sa kanyang mga kaklase, with the help of his advisor, may mga respeto naman po yung mga kaklase niya sa kanya. Of course, as our as a teacher of Tatay Jose, we actually have an equal, equal treatment to all the students, no?
uh, na under sa amin kasi hindi naman namin gusto na ma-feel ng mga kaklase niya na, na parang may special treatment, parang ganon. Tinatrato din namin siya na parang grade seven talaga, parang ka-level lang ng kanyang mga kaklase. That video actually give us hopes and inspirations that education is a continuous process. Isang paalala po ito sa ating lahat na hindi hadlang ang edad sa pag-abot ng edukasyon. So katulad ni Tatay Jose, despite of his age, ipagpatuloy niyo lang po iyan. And I know that time will come that all of your sacrifices and efforts, mabibigyan din po iyan. All of your efforts and sacrifices will be worth it at the end.
Magtarong sila pag-aral para sa ilang buhay, matupad lang mga pangarap.